Magandang araw po, mga mahal kong kamundo. Sana po ay nananatili kayong nasa mabuting kalagayan. Mga mahal kong kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong ito. Gusto ko kayong hulihin ng buhay sa pag-asang baka kayo ay magbagong buhay pa. Pero yan ang pinili nyo, kung kaya't pasensyahan na tayo. Sige na, tumawag kayo ng backup sa ating mga tropang mga kapulisan sa mismong bayang ito upang makuha ang mga bangkay na ito at dalhin nyo sa presento ang tatlong natitirang buhay na yan. Ang utos ko sa aking mga tauhan na siya namang mabilis nilang ginampanan.
Great job, Tenyente Garcia. Binabati kita at ang inyong grupo sa inyong matagumpay na operasyong hulihin si Mr. Valdez, patay man o buhay, at meron pang tawad na isang matabang isdang si Hepe. Ha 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 ha. Tenyente Garcia, nakahanda ka na ba sa isang panibagong misyon?
Yes, sir. Kahit anong misyon, sir, ay buong puso kong tatanggapin. Sagot ko kay major. Pagkuway, may inilabas siyang isang larawan na nasa kahang nasa kanyang mesa at marahan niya itong iniabot sa akin.
Pamilyar ka ba sa taong yan, Tenyente Garcia? Marami ng mga sundalo, mga tropang rangers na mas na sanay na sanay sa mga kagubatan ang nagtangkang hulihin ang taong yan, pero nabigo silang makita ni anino ng taong yan. Maging ang kanyang mga tauhan. Mailap ang taong yan, Tenyente, dahil yan ay isang pinuno ng mga rebelde at usap-usapang nagtataglayan ng isang mutya sa kanyang katawan.
Mahabang paliwanag sa akin ni major, ngunit ako noon, habang tinititigan ko ang hitsura ng taong nasa larawan, ay bigla na lamang akong nakaramdam ng pag-init ng aking mutyang nasa aking bulsa. Merong hitsura o masasabi kong may kaya ang lalaking nasa larawan. Hindi rin mahahalata o masasabi sa kanyang hitsurang siya ay isang masamang tao dahil sa maamo ang hitsura ng lalaking nasa larawan. Sir, hindi ba't siya si? Nauutal at nagtatakang tanong ko noon kay major.
Oo, Tenyente Garcia. Siya si Leonardo Aragon noon, pero ngayon ay kilala siya sa tawag na si Commander Lawin. At siya at ang kanyang mga tauhan ang gusto kong hulihin niyo, dead or alive. Tenyente Garcia.
Gusto kong dalhin mo sa aking mismong harapan ang ulo ni Commander Lawin.
Napaisip ako ng malalim ng mga pagkakataong yon dahil sa alam ko kung anong pagkatao meron itong si Leonardo Aragon alias Commander Lawin. Isa itong mabuting taong naging biktima rin ng mga mapagsamantalang mayayaman hanggang sa ito'y maging isang leader ng mga rebelde. Hindi lamang yon, matunog ang usap-usapang meron itong mutyang galing sa kuko ng lawin na siyang kanyang ginagawang kwintas at marami na itong hinatulang mga taong gumagawa ng paglabag sa batas. At kabilang na nga po doon, Sir Jess, ay si Mang Efren, ang sabongerong may mutyang galing sa gabi at kanyang ginamit sa masama ang kanyang mutya at kanya pang inabuso ang bisa ng kanyang mutyang galing sa gabi. Kung kaya't ng pagkakataong yon ay parang nagdadalawang isip akong sumunod sa ipinag-uutos na yun sa akin o sa aming grupo ni Major Makatangay. Kung kaya't,
Sir, hindi naman po sa ako'y tumatanggi sa inyo. Sa inyo pong ipinapagawang misyon sa akin. Pero wala naman po akong nakikitang masama sa mga ginagawa ng grupong rebeldeng pinamumunuan ni Commander Lawin. At katunayan po'y marami silang sibilyang natulungan. Kung kaya't ay halos lahat ng mga sibilyan, partikular na nga po sa Kabisayaan, at mga taong nakakakilala kay Commander Lawin ay labis-labis ang kanilang pagrespeto sa kanya.
Ang mahabang paliwanag ko noon kay Major sapagkat yun talaga ang totoo. Ngunit,
Alam ko namang yan ang sasabihin mo, Tenyente Garcia. Pero ang utos na yan ay hindi nanggagaling sa akin, kundi sa mas nakatataas. Totoong lahat ng mga sinasabi mong yan, Tenyente, tungkol kay Leonardo Aragon alias Commander Lawin. Pero alalahanin mong isa siyang rebelde. At higit sa lahat, wala siyang karapatang humatol o kumitil ng buhay. Pasensya ka na, Tenyente Garcia. Dahil katulad mo, isa lang din ako sa napag-utosan ng ating nakatataas sa ating mga sundalo.
Wala na nga akong nagawa pa, kundi ang sundin ang ipinagagawa sa akin ni Major na kahit pa labag yun sa aking loob, sapagkat ang buong katotohanan po, Sir Jess. Oo, isa po akong sundalo, ngunit aaminin ko po sa inyong isa ako sa mga taong labis-labis Na humahanga noon kay Commander Lawin ang kanyang prinsipyo o layunin at ginagawang pagtulong sa mga mamamayan ay walang ipinagkaiba sa aming mga layunin bilang mga alagad ng batas o sundalo ng bayan. Kung kaya't tinanggap ko ang misyong ipinagagawa sa akin o sa amin ni Major.
Inaasahan ko na ang inyong tagumpay sa misyong ito, Tenyente Garcia. Mag-iingat kayo dahil sa totoo ang mga usap-usapang may mutya o isang antingerong rebelde itong si Commander Lawin. Hindi lamang yon, mailap ang taong ito o ang kanilang grupo. Kung kaya't wala akong makuha o maibigay sa inyong impormasyon tungkol sa kanya. Pero sa probinsya ng Visayas ay doon nananatili ang kanilang grupo sa mga bulubundukin, sa mga liblib na mga bariyong sakop ng Cebu, ay doon madalas na nagpapakita itong si Commander Lawin sa mga taong kanyang hinahatulan.
Ang mahabang paliwanag pa sa akin ni Major. Pagkatapos noy, nagpaalam na ako sa kanya at nagbigay galang, subalit lingid sa aking kaalaman.
Pasensya ka na, Tenyente Garcia. Kinakailangan ko itong ipagawa sa iyo. Dahil sa buhay ng aking pamilya ang nakataya. Patawad, Tenyente.
Ang sabi ni Major Makatangay habang sinusundan niya ako ng tingin dahil sa ang totoo'y hindi pala totoong ipinag-utos ng aming nakatataas na hulihin namin si Commander Lawin, kundi yun ay utos sa kanya ng isang sindikatong matagal nang gustong hulihin, patay man o buhay, si Commander Lawin kapalit ng mga buhay ng kanyang pamilya. Sa lahat ng misyong ipinagawa sa akin magmula nang ako'y maging isang tenyente, ay ang misyong tugisin si Commander Lawin ang inaamin ko sa aking sariling nakaramdam ako ng takot para sa aking sarili at maging sa aking mga tauhan. Papaano namin tutugisin ang isang tao at ang kanyang grupo kung ni isa sa mga tao sa Kabisayaan ay walang nakakaalam kung saan sila nananatili? Hindi lamang yon, naitatanong ko rin sa aking sarili kung meron bang maibubuga ang aking mutyang tangan sa oras na kaming dalawa ni Commander Lawin ay magkaharap na. Iyon ang palaging nilalaman ng aking isip at katulad ng inaasahay, maging ang aking mga tauhay na bigla at halos hindi sila makapaniwala sa aming misyong yon nang banggitin ko sa kanilang,
ihanda ninyo ang inyong mga sarili
Dahil 2 araw mula ngayon ay bibiyahe tayo papuntang Cebu upang tugisin ang grupo ni Commander Lawin.
Sir, papaano natin magagawa yon? Masyado pong mailap at delikado ang grupo ni Commander Lawin.
Ang sinabing yun sa akin ng aking tauhang si Nicolas ay sinang-ayunan kaagad ng iba pa sa aking mga tauhan. Wala tayong magagawa dahil sa yun ang utos ng higit na mas nakatataas kay Major. Habang sinasabi ko yun sa kanila, ramdam ko ang matinding takot at mga alalahanin sa hitsura ng aking mga tauhan dahil alam nilang hindi biro ang misyong ipinagagawa sa aming grupo. Ngunit huwag kayong mag-alala dahil ipinapangako ko sa inyong lahat na walang ni isa man sa atin ang mababawas sa misyong ito. Ang sabi ko sa kanila upang kahit papaano'y mabawasan ang matinding takot na kanilang nararamdaman. Araw ng Martes, Sir Jess. Martes ng umaga noon. Habang ako ay abalang-abala na kumukuha ng mga tuyong kahoy sa aming bundok, sa ganap ng mga alas 8 ng umagay, nakaramdam ako ng init ng aking katawan at sumakto namang malapit lamang ako sa ilog na nasa aming lupaing pag-aari sa bundok, kung kaya't ang ginawa ko'y pansamantala kong hinubad ang aking damit at pantalong suot, kung saan ay nasa loob ng bulsa ng aking pantalon ang aking mutyang batong nakabalot sa telang itim. Inalis ko na rin ang aking itak na nakatali sa aking biwang at ipinatong ko ito sa aking pantalon at sa aking damit. Kasunod ay nagmamadali na nga akong lumusong sa malinaw at malamig na tubig at may ilang segundo akong nagbabad sa tubig sa ilog na yon at napasarap ang aking paliligo doon dahil sadyang naginhawaan ang aking katawan sa lamig ng tubig. Subalit kinakailangan ko ng umahon upang dalhin sa aming bahay ang mga tuyong kahoy na siyang aming panggatong. Subalit bago ako umahon sa ilog ay nagpasya na muna akong ilubog ang aking ulo at buong katawan sa nasabing ilog na yon. Subalit pag-ahon ko sa nasabing ilog na yon at pagdilat ko ng aking mga matay, nagimbal ako sa aking nakita sapagkat meron ng nasa 10 mga kalalakihang mga armado ang nakapaikot sa akin at nakatutok lahat sa aking kinatatayuan ang kani-kanilang mga mahahabang mga armas at anumang oras kung kanilang gugustuhin ay maaari na nga nila akong paliguan ng bala sa aking katawan. At sa aking mismong harapay nakatayo ang isang lalaking maedad, mataba ito at nakangisi sa akin ng makahulugan. Sino kayo at anong sadya niyo sa akin? Hintakutan at nagtatakang tanong ko sa kanila. Binalak ko pa sanang maglakad papalapit sa aking itak at sa aking damit at pantalon upang kunin ang aking mutya. Subalit nakita ko nang dinampot na ng lalaking maedad ang aking pantalon at ang aking damit at inihagis niya pa sa isang kasama niya ang aking itak.
Kumusta ka na, Tenyente Garcia? Marunong din palang matakot ang isang magiting o matapang na sundalo. Ha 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 ha. Hanggang dyan ka lang, Tenyente, at huwag kang gagawa ng aksyon na hindi ko magugustuhan. Mga bata, damputin niyo siya at talian niyo ang kanyang mga kamay. Gusto kong makuha siya ng buhay at ayaw kong mamatay siya na hindi magdanas ng matinding hirap.
Ang mabagsik na pagkakasabi sa akin ng lalaking maedad, bagay na nagbigay ng katanungan sa isip ko kung sino ba sila. Sino ba kayo? Ano bang atraso ko sa inyo? Sabihin niyo!
Atraso? Ha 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 ha. Atraso ba kamo? West, Tenyente, sa akin wala. Pero sa aking utol ay malaki. Malaki ang kasalanan, malaki ang kasalanan mo sa akin, Tenyente.
Sino bang tao ang binabanggit mo? Sino? Pabalik tanong ko sa kanya.
Si Valdez ang aking nakakatandang kapatid. At ako, si Don Christopher Valdez. Hinayupak ka, Tenyente. Pagbabayaran mo ang ginawa mo sa kanya. Kulang na kulang ang buhay mo bilang kabayaran sa ginawa mo sa kanya.
Nakaramdam na ako ng takot noon, Sir Jess, dahil tagilid na ang laban ko noon. Ngunit mabilis kong pinilayan matapos kong hilahin palapit sa akin ang dalawang lalaking armadong. Nagtangkang ako sana'y talian, subalit isang bala ng baril na kanilang nilagyan ng silencer upang hindi maglikha ng ingay ang tumama sa aking kaliwang balikat, dahilan upang ako'y mapaatras sa gilid ng ilog at iniinda ko ang sakit ng aking sugat sa aking duguang balikat at ang dugong galing sa aking sugat ay pumapatak na sa tubig sa ilog.
Sige, Tenyente, sa susunod na gumawa ka pa ng aksyon laban sa akin, ay sa katawan mo na ibabaon ang mga bala ng aming mga baril. At saka, huwag kang magtapang-tapangan, iho, dahil baka gusto mong idamay ko ang iyong nagdadalang tao at ang iyong mga biyanan sa galit ko sa ginawa mo sa aking kuya.
Dahil sa kanyang sinabing yun sa akin ay hindi na nga ako nagbalak pang lumaban sa kanila at sinabi kong, kung ako lang ang sadya ninyo, Sige, sasama ako sa inyo. At kung buhay ko ang kabayaran, gawin nyo. Huwag na huwag nyo lang idadamay ang pamilya ko.
Ganyan nga, ha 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 ha. Ganyan nga, Tenyente. Dahil sa yan ang totoong matapang na sundalo. Sige na, talian nyo na yan at dalhin sa ating hideout. Teka lang. Ha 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 ha. Sinasabi ko na nga bang meron kang mutya sa iyong katawan. Ha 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 ha. Isang maliit na kulay pulang bato at nakabalot sa isang tilang itim. Sa wakas, maipaghihiganti ko na ang aking kapatid. Nagkaroon pa ako ng mutya. Ha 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 ha.
Malakontrabedang halakhak at pagkakasabi ni Don Christopher Valdez habang hawak na nga nito ang aking mutya na kanyang nakuha sa loob ng aking bulsa o ng aking pantalon, at pagkatapos ay inilagay niya ito sa loob ng kanyang bulsa at suot na pantalon. Tinalian nila ang aking dalawang magkadikit na kamay na nasa aking likuran at nilagyan pa nila ng piring ang aking mga mata. Kasunod ay pwersahan nila akong hinila at dinala sa kanilang hideout. Alam ko at ramdam ko sa aking sariling malayo ang aming nilakbay bago nila ako isakay sa kanilang bangka at dalhin sa kanilang hideout. Sa isang lugar o sa isang hideout o isang lugar na alam ko sa aking sarili at natitiyak kong isa itong underground. Nilagyan nila ng kadena ang aking dalawang magkabukang kamay. Ganoon din ang aking mga paa. Mga kadenang nagbigay ng matinding hirap sa aking katawan. Nakatayo ako noong may tali sa nasabing underground.
Ipapalasap ko sa iyo ang matinding hirap bago mo iwan ang mundong ito, Tenyente Bernabe Garcia.
Kung yun ang magpapaligaya sa iyo, at kung sa tingin mo yun ang magiging kabayaran sa ginawa kong pagpatay sa iyong makasalanan at salot at basura sa lipunang kapatid mo, gawin mo, gawin mo, Don Valdez, dahil mas nanaisin ko pang mamatay na may karangalan at sumusunod sa aking sinumpaang tungkulin para sa bayan.
Ha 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 ha. Matapang ka, Tenyente Garcia. Ang isang taong dating naging tuta ng mga totoong sundalo. Walang pinag-aralan. Sayang. Sayang ang iyong tapang bata. Vladimir, Victor at Rigor, kastiguhin niyo ang asong ito hanggang sa manghina at lumuhod sa aking harapan at humingi ng kapatawaran sa kanyang ginawa sa aking kapatid. Yes, boss! Ha, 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 ha.
Tingnan natin ang tibay ng iyong katawan, bata. At kung hanggang saan ang tapang mo. Ito ang tubo. At ito ang nararapat sa iyo.
Halos iluwa na ng aking bibig ang lahat ng aking mga kinain at halos humiwalay na sa aking katawan ang aking kaluluwa ng mga pagkakataong yon. Sa tindi ng kanilang ginagawang pambubugbog sa aking hubad na katawan kung saan ay tanging manipis na shorts lamang ang aking suot noon. Tumutulo na ang aking pinaghalong pawis at dugong inilalabas ng aking sugat na nasa aking kaliwang balikat. Tatlong taong may hawak na tubo ang nagpapalit-palitang humahampas ng tubo sa aking katawan. Nais ko lamang pong i-shoutout si Boss RJ Vlogs. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Fernan Nadera ng Pagsanjan, Laguna. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Bro Rex TV. Boss, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Kay Boss Maita Alutaya. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Ronaldo Osoleta. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po at maraming maraming salamat po kay Boss Iking Banlaygas. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Angel Simbulante at sa family Simbulante from Ubay, Kabankalan City. Maraming maraming salamat po mga boss. Shoutout po kay Boss Rafaelito Arnaiz Villaram. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Kevin Dicap. Boss, maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano. Kay Ma'am Pia Arnaiz Jans. Kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tropa. Kay Boss Wilfredo Diaz, kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss DJ Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Topas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss Laguda Erle, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo GC Candelaria,
kay paring Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo.
Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norquewa, kay Boss Jun Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania 69 Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy Ray at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Sumudyo, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguera, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss Sigma, kay Ma'am Jocelyn Bregente Bregente,
kay Boss Guillermo Banaga,
kay Boss Julie Rubion Paliana, kay Boss Lowy Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss Jake Alcala at sa kanyang anak na si Jakia Mata, kay Boss Emiliano Rapols, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Infleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Leonard Elfas, dyan po sa Bicol. Shoutout po sa inyo, boss. Kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder.